Hello mga kakwentuhan! Maligayang pagbabalik sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan tinutuklas natin ang mga kamanghamanghang paksa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Natanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit kahit Pinoy o iba pang nasyonalidad ay kumikilala at nagse-celebrate ng Chinese New Year? Sa dadating na February ten ng taong ito, formal na magsisimula ang Year of the Wood Dragon. Sa video natin ngayon, iisa-isahin natin ang iba't ibang mga kahanga-hangang kwento na nakapaligid sa Chinese New Year, mula pa noong unang panahon hanggang sa mga paniniwala ngayon. Samahan ako sa pag-aaral sa mayamang kasaysayan at mga kwento na naipasa na sa mga henerasyon. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani, ang inyong storyteller ng mga nakakatakot, nakakataka at mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Kung katulad kitang mahilig sa mga misteryosong mga kwento, mag-subscribe na para updated ka lagi sa ating weekly stories na hindi mo pwedeng palagpasin. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang ating unang kwento ay umiikot sa nakakakilabot na Neon Beast. Ayon sa alamat, ang nilalang na ito ay lumalabas mula sa dagat tuwing bisperas ng bagong taon upang takutin ang mga taga-nayon.
Gayunpaman, di nagtagal ay natuklasan ng mga taga-nayon na ang nilalang ay natatakot sa malalakas na ingay, maliwanag na ilaw at sa kulay pula. Ito ay humantong sa tradisyon ng pagpapaputok, pagsasabit ng mga pulang parol at pagsusuot ng pulang damit tuwing pagdiriwang ng Chinese New Year. Ang isa pang nakakamanghang alamat ay nakasentro sa Diyos ng kusina. Pinaniniwalaan na ang Diyos na ito ay nagbabantay sa bawat bahay at nag-uulat sa Jade Emperor tungkol sa pag-uugali ng pamilya sa buong taon. Upang matiyak ang isang paborableng ulat, ang mga pamilya ay nag-aalay ng matatamis na pagkain sa Diyos ng kusina bago ang kanyang taunang paglalakbay sa langit. Ang tradisyong ito ay nagsisilbing paalala na maging mabait at banal sa buong taon. Isa sa mga pinakakahangahangang kwento ng Chinese New Year ay ang kwento ng karera ng Jade Emperor. Ayon sa alamat, inimbitahan ng Jade Emperor ang lahat ng mga hayop sa isang engrandeng karera. At ang pagkasunod-sunod kung kailan sila natapos ay ang nagtukoy ng kanilang posisyon sa Chinese Zodiac. Nagtagumpay ang matalinong daga na nanalo sa karera sa pamamagitan ng pagsampa sa likod ng baka at pagtalon sa finish line sa huling sandali. Ito ang dahilan kung bakit ang daga ang unang hayop sa zodiac cycle.
Ang ating huling kasaysayan ay umiikot kay Hongjun Lao Tzu, isang matalino at mahabagin na Diyos ng Intsik. Sinasabing bumababa siya sa mundo tuwing Chinese New Year para gantimpalaan ang mabuti at parusahan ang masasama. Ang mga pamilya ay naghahanda ng mga handog at nagsusunog ng insenso upang salubungin si Lao Tzu. At humihiling sila ng mga pagpapala para sa isang maunlad na taon sa hinaharap. At dito nagtatapos ang ating pag-aaral sa mayamang tradisyon ng Chinese New Year. Ang mga ito ay nagsisilbing paalala ng mga pagpapahalaga at paniniwala na naipasa na sa mga henerasyon na humubog sa mga kaugalian at tradisyon na sinusunod sa Chinese New Year. Para sa iyo, alin sa mga legends na ito ang maaaring malapit sa katotohanan? At may alam ka pa bang ibang mga kwentong nakadikit sa Chinese New Year? I-share ang inyong mga naiisip sa comment section below at ipaalam sa ating maliit na community ang inyong pananaw. Ito po ang inyong host, si Shani, bumabati ng Happy New Year, mga kakwentuhan. Kong Hei Fat Choi! Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.